Hello po, online world. So, ayan po yung ating mga bakal. Ayan po. So, ang heavy niya. Ang kilo po natin ito ay 10 pesos per kilo po. Ayan, ganyan po siya. So, pinick up po natin ito sa Ace Hardware. Ayan, maraming salamat po sa pagbenta po sa amin. Highly appreciated po. Ayan, yung mga bakal po natin. Ang kilo po niyan ay 10 pesos per kilo po. So, baka meron po kayo, just message me po. At pag nagkasundo po tayo sa presyo, pipick upin din po namin kaagad. Pumipick up po kami around Nueva Ecija, boundary po ng Tarlac, boundary po ng Pampanga, boundary po ng Bulacan, boundary po ng Pangasinan, at boundary po ng Nueva Vizcaya. So, pag nagkasundo po tayo sa presyo, pipick upin din po namin kaagad. That's all for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!